Tumulong sa ating mga kababayan, makatulong sa mga indigents, ako makatulong po sa mga pasyente, makatulong sa mga proyektong nakakapag-unlad ng syudad o ng bayan, at makapag-iwan po ng konting kasiyahan, ayuda po. Alam nyo, tinatawag po yan na AICS, Assistance in Crisis Situation. Dapat po walang magsasamantala dyan. Ibigay po ang ayuda sa mga nangangailangan. Pag nakatanggap ng ayuda, halimbawa may mga livelihood programs na ibibigay sa kanila, palaguin po nila ang kanilang negosyo. Livelihood, bigyan ng puhunan, turuan magnegosyo, palaguin yung negosyo, at pag lumago yung negosyo, dalhin niyo po ang kita ninyo sa inyong mga pamilya. Okay naman po yung ayuda. Pabor po ako noon pa, panahon ng pandemya, even before the pandemic, pabor po ako sa ayuda dahil marami talagang walang trabaho. So maraming magugutom, may mga pamilya po yan, kailangan nilang kumain umaga, tanghali at hapunan. Tulungan natin. Kaya nga po, pag may pera ang gobyerno, ibigay niyo na kaagad. And then, turuan po ng exit mechanisms. So, turuan, magtrabaho, turuan na mag-apply, hanapan ng trabaho. Unang-una, papasalamat po ako kay Senator Tol Tolentino na maimbitahan po kami rito sa kanyang pagtitipon, no, ng mga napiling indigents. Kami po ni Senator Bato. At isa naman po ang aming layunin ni Senator Tol, Senator Bato, tumulong sa ating mga kababayan, makatulong sa mga indigents, ako makatulong po sa mga pasyente, makatulong sa mga proyektong nakakapag-unlad ng syudad o ng bayan, at makapag-iwan po ng konting kasiyahan. Alam nyo, hindi ko po matiis na nakaupo lamang po sa opisina kahit na bagamat hating gabi na po ako natapos kagabi sa aking trabaho sa opisina. Gumising po ako na maaga kanina, halos wala na po akong tulog para po makabisita rin po dito sa Pasig, makatulong man lang sa mga kababayan natin. At as your chairman po ng Committee on Health and Sports, gusto ko talaga ilapit yung serbisyo medical sa ating mga kababayan through Malasakit Centers, Super Health Centers, Specialty Centers. At as your chairman sa Committee on Sports, gusto ko pong ilayo ang mga kabataan sa illegal na droga. Get into sports, stay away from drugs to keep us healthy and fit. At isa pong paraan yan, sports, na inganyohin natin mga kabataan to get into sports, stay away from drugs. Salamat sa aking mga matulungin na kasamahan sa Senado, no, Senator Bato de la Rosa, Senator Tol Tolentino, sa pag-anyaya sa akin dito. At yan naman po ang aking dating gawi. Kahit saan sulok kayo ng Pilipinas, basta kaya po ng aking katawan at panahon, pupuntahan ko kayo. Hindi ko matiis na nakaupo lamang po sa opisina habang yung mga kababayan natin nangangailangan po ng tulong dito po sa iba't ibang parte ng bansa. Unang-una, ang ayuda po, Alam nyo, tinatawag po yan na AICS, Assistance in Crisis Situation. Dapat po walang magsasamantala dyan. Ibigay po ang ayuda sa mga nangangailangan. Hindi nyo yan pera, pera ng gobyerno yan, ibalik po sa kanila ang pera nila. AICS, tupad pangsamantalang trabaho. Kaya nga po bibigyan natin ng pansamantalang trabaho yung mga nawalan ng trabaho. Ibig sabihin, pinagpaguran to, pinagpawisan. Hindi po iba ang makinabang na hindi naman nila pinagpawisan at sila po ang makikinabang sa pera mula sa tupad. Isinulong natin itong mga programang to, panahon pa ng pandemya, panahon ni dating Pangulong Duterte, para tulong sa mga mahirap. Hindi po tulong sa mga nananamantala. Dapat kasuhan, pag nahuli, yung nananamantala, yung mga multiple IDs na ginagamit sa isang tao lamang po, huwag niyo pong pagsamantalaan ang kahinaan po ng mga kababayan natin na naghihirap na nga, pinapahirapan niyo pa. So ngayon, doon naman sa issue ng hindi pinapagamit ng venue. Alam niyo, lahat po ito ay pagmamay-ari ng taong bayan. Lahat po ng government properties ay pagmamay-ari po ng taong bayan. So, paggamit po natin. Doon naman sa issue ng sa San Juan, ayoko pong mag-comment na doon. Hindi ko naman po alam kung anong totoong issue talaga. Ngunit, karapatan po ng bawat Pilipino, karapatan po ng bawat opisyal na kung maaari, katulad nito, may payout, ipagamit po yung venue. And I'm sure i-address naman po yan ng mga kaukulang authorities, no? Hindi naman siguro sila papayag na meron pong pabor-pabor na gagawin. At nakikiusap lang po ako, sana po walang magsamantala sa mga ayudang tinatanggap. At kung meron man, dapat po ipanagutin po ito dahil pera po ito ng taong bayan. Hindi po ito pera nila. At ang mga mahirap nating kababayan ang makikinabang. Kaya nga tayo gumagawa ng iba't ibang programa. Bilang senador, isinulong natin rin noon para tulong talaga sa kanila. AICS, Tupad, iba pang PPG, pangkabuhayan, iba't ibang programa ng gobyerno na pangtulong. Dapat po ilagyan po ng exit mechanism. Ibig sabihin, dapat rin po ay kailangan na rin mag-graduate para matuto na rin po silang magtrabaho. Ibig sabihin po nito, pansamantalang trabaho. Tupad is pansamantala. Ibig sabihin, for the meantime, meron silang trabaho habang naghihirap sila at walang trabaho. Pag meron na silang permanenteng trabaho, yun po ang dapat nating i-encourage sa kanila na magsipag tayo kasi Wag naman asahan lang po na puro ayuda lang po mula sa gobyerno. Kaya dapat po silang mag-graduate later on pag nakatanggap ng ayuda. Halimbawa, may mga livelihood programs na ibibigay sa kanila. Palaguin po nila ang kanilang negosyo. Livelihood, bigyan ng puhunan, turuan magnegosyo, palaguin yung negosyo, at pag lumago yung negosyo, dalhin niyo po ang kita ninyo sa inyong mga pamilya. Okay naman po yung ayuda. Pabor po ako noon pa, panahon ng pandemya, even before the pandemic, pabor po ako sa ayuda dahil marami talagang walang trabaho. I think 4 million Filipinos jobless, are jobless. So maraming magugutom. May mga pamilya po yan, kailangan nilang kumain umaga, tanghali at hapunan. Tulungan natin. Kaya nga po, pag may pera ang gobyerno, ibigay niyo na kaagad. And then, turuan po ng exit mechanisms. So, turuan, magtrabaho, turuan na mag-apply, hanapan ng trabaho. Napaka-importante po, trabaho. Pinaka-importanteng pangangailangan po ng Pilipino, trabaho at pagkain. Food security. Yun po ang dapat unahing i-address ng gobyerno. Trabaho at food security. Laman ng tiyan ng bawat Pilipino. Sang-ayon po ako doon na turuan natin sila at unti-unti nabigyan po ng hanap buhay, bigyan ng trabaho, at magsipag sila. Kasi ika nga, pag may tiyaga, may nilaga. Kailangan rin natin turuan ng Pilipino na magtiyaga para may nilaga at uunlad. Malay nyo, pagdating ng panahon, kayo rin po maging senador ng bayang ito. Sipag lang po yan at pagmamahal sa kapwa Pilipino.